Ako'y nasa kalahating siglo na ng aking buhay. Mahaba, haba na rin ang aking nalakbay. Matanda na, parang punong wala ng dahon. Nalalapit na ba ako sa aking katapusan? Isa na ba ako sa mapapabilang sa ganitong libingan? Pupundi na ba ang aking ilaw? Hanggang saan ako maglalakbay? Dadating ba ang araw na makakalimutan na lamang ako? Hindi na ako maaalala. Mawawala na sa mundo. Hindi na alalahanin kailanman. Kahit may mga nagawa man para sa bayan. Ba ang nararamdaman ng isang taong kalahating siglo na sa sanlibutan?